Yes, uh, another day, another vlog tayo guys. Nandito tayo ngayon sa Barangay uh, one one seven.
May tanod po tayo, ma'am.
Barangay one one seven guys.
Andito po yung mga...
Anong meron dito at mamimigay ng insure? Hi Lola, hi po. Hello. Ayan, kamusta po kayo yung mga mahal na mahal ni Yorme na mga senior? Nay, Nay, anong masasabi niyo? Mayroon na po ngayong uling uh, ipamimigay na insure na gatas para sa inyo. <laughs> Ayan. <laughs> Sa mga senior. Congratulations po. <laughs> Alam mo, blessing ang pagiging senior. Ano ba? Ano? Sila yung mga uh, malaking naging ambag sa lipunan. Uh, ay, uh, nanay, nanay na lang ano. Eh, kumusta po ba yung uh, pamimigay ng uh, ano sa inyo, yung pag may birthday, meron po bang cake ngayon? Uh, ano? Ah, hindi kasi ano pala si Yorme, no? So yung nakarang ano po, nabigyan ba kayo ng mga ka? Ah, pagka-birthday? Ah, may cake din po. Ah. So, ayan o, ah, sila nanay. Ano pong pangalan nila?
Consuelo.
Consuelo, kayo po?
Melania Guevara.
Milania. Consuelo and Milania. Po. So, nandito tayo guys sa Barangay one one seven, Zone nine, District one. No? At sasaksihan natin yung ipamimigay na deliver lang pala, no? Del- i-deliver dito yung insure para sa mga senior natin. Ito yung kanilang uh, barangay hall. Ayan, no?
Pinakulay ko talaga as ano, white.
Ang dami, ang dami na palang senior dito. Ayan. Napakarami na palang senior. Kayo sir, senior na rin sir? Ay, congratulations sir. Ano masasabi natin kay Yorme at nagpa-deliver siya ngayon dito ng insure para sa mga senior?
Maganda po yan. Hintay nga namin, pampalakas namin.
<laughs>
Hintay rin namin pagbabalik ni Yorme.
Ah, opo, opo. Ano, nanay, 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 nanay.
Chismosa ka talaga.
Ano, paipal ka kasi.
Ikaw, Epal, eh, alam mo.
Ng barangay ko, ipal pa.
Na-interview, na-interview na
Ha?
Pasok ka na.
Nang?
Sa insure.
Nang?
Sa insure, pasok ka na.
Ano pa ako? Six, six years pa bago makatanggap niyan. Eto na guys. So ayan na po yung insure, idinideliver na po dito sa barangay one one seven. Ayan na, may mga senior na po tayo mga nag-aabang guys para tanggapin yung kanilang uh, ano, supply na senior para sa senior, yung insure. Nanay, nung nung ano nung naka, uh, nakaraang administrasyon po ba nakaka-receive tayo ng naka-receive din po tayo ng insure? Wala po. At tinigil po ba nung natapos yung termino ni Yorme? Ah. So tatlong taon din po, nanay, tatlong taon din po kayong hindi nabigyan ng ng insure, ng gatas. Mula nung isang beses lang.
Isang, isang beses lang.
Ayun. Yun oh, mga Yorme.
Yorme na.
Ah. Ayan oh, ayan oh. Truck, truck, ano ba, isang jeep po yan na ano guys.
Mami, anong masabi niyo dahil dumating na yung insure ngayon dito sa inyo?
Maganda. Laking bagay.
Maganda. Mga bagay.
Pampalakas. Ayan, pampalakas na yun. Hello po. Ingat po kayo. Apo, insure po.
Ano masabi niyo kay Yorme?
Insure, ayan na si nanay oh.
Gusto ko yan.
Opo, insure po.
Hindi nga ako makabili niyan, mahal eh.
Ay, mura lang po yan para kay Yorme, para sa inyo.
Bigay lang niya sa amin. No?
Opo.
Salamat, Yorme. Naalala mo na naman Lola at Lolo.
Ayun. Opo, al alam niyo naman napakabait ni Yorme sa mga senior.
Maraming salamat sa inyo. Ko yan, gatas na yan. Lumal- lumalakas ako.
Oo. Ah.
Ilan taon na ka na, Mami?
Six, seven.
sixty-seven na si Mami.
Mm. Ayun.
Wala naman kayong nararamdaman sakit.
Meron diabetes.
Oh, diabetes.
Meron.
Meron din, maganda.
Ayun.
Pero yung issue na ibinibigay ni Yorme, malaki tulong.
Dati binibigay dati, gusto ko yan. Kasi ano,
Okay.
Mm.
nakakalakas ng katawan ko talaga. Kaya nung marinig ko issue, may nagdaan.
Oo. Opo.
Tamo, lumakad ako kahit ha?
Ah, <laughs> so kahit na medyo iika-ika si nanay, oh.
May, may tungkod ako doon.
Oo, may tungkod kayo.
Tamo, iniwan ko pa.
<laughs> Ay, ayun.
Lakad ako doon.
So, yun.
May sakit si Mami.
Dinideliver na po. Ayan na po yung inyong insure.
Hindi nga ako makabili niyan eh.
Ah.
Ma- mahal yan.
Yorme kaya, Yorme.
Ayan, oh.
Yan oh, Yorme oh. Yorme, Ayun oh.
Yorme, oh.
Yorme ah, oh.
Ayan, oh. Ayan, oh. Yorme talaga, oh.
Tay, anong masabi niyo sa Yorme. Tuloy-tuloy pagbibigay ni Yorme ng mga ensure?
Opo, Yorme. Eh talagang ano, talagang uh, inuna ni Yorme yan, ha, yung uh, insure para sa ating mga senior.
Taon na yung huli namin inom. Taon na yun.
Taon na?
Session ba
Hmm, ngayon lang naulit.
Mm.
mayroong ensure na ibinibigay sa inyo?
Ibig sabihin nung, ah, nung nakaraang administrasyon pa ni Yorme, tapos nung napalitan, hindi na kayo nainom, nakainom uli. Ngayon na lang uli.
Yung napalit, walang kwenta yun.
<laughs>
Walang kwenta yung napalit. Ay, alam pa kayo sa, walang kwenta sa senior yun.
Walang kwenta po yun.
Si Yorme, nung una senior.
Mm. Mm, yun.
Tinupad pa yung pangako.
Oo, di ba?
Wala kayong insure ng na- dati?
Ala, gusto ko nga pumunta doon sa City Hall para makita ko si Yorme personal.
Wala.
Mm, hayaan niyo po, baka malay niyo naman, baka biglang lumitaw dito, ano po? <laughs> Ayun, alam niyo naman si Yorme.
Sarap, no? Yayakapin ko talaga.
Ay!
Ayan na po ang ang
<laughs> Excited si Mami. Yun.
O yan, kaysa magkape ka, yan na lang.
maya-maya eh dara, ibibigay na sa inyo.
Oo, oo.
Ano
So, inabangan niyo talaga to, mami.
Oo, hindi, nakaupo ako doon. Nakita ko pa, parang ano, parang nagkakagulo.
Mm, imagine mo, di ba? Oh, kita mo, tut-, uh, iika-ika nga si Mami, oh.
Nag, may dumaan. Sabi ko, ano yung gatas daw? Anong gatas?
Meron po ba kayong mensahe kay Yorme?
Yung, yung, yun nga, is yun. Naku, puta ka, gusto ko yun. Teka lang.
Mm.
Pipila ako, sabi ko.
Uh,
Diba?
Meron
Ayan na.
ayan na.
yung na nawala, eh ibabalik ni Yorme.
Ayan na, nanay, oh. Ayun.
Bakit?
So, ayan na, guys, oh. Yung, uh, ang dami, oh. Ayun.
Ano ba yan? Mon- monthly yan?
Mahal yan.
Monthly? Hindi monthly yan, monthly.
Monthly siguro.
Hello, mami.
Hello po. Yun, oh. Grabe. At tuwang-tuwa. Walang masidlang uh, kasiyahan yung ating mga senior nung makita nila na meron silang supply na senior. Kasi yun nga daw po, no, na, ah, hindi pa, hindi daw po affordable, hindi nila kayang bilhin yung naturang uh, gatas na yan. Pero para sa kanila talagang napakalaking uh, biyaya ang pagdating ng uh, naturang uh, gatas na yan, no? Yun. Yun talagang pinaghihintay.
Ayan niyo po, tatay. Ito po nga panayam
Kunin ko muna yung I D ko, pwede. Kunin ko muna sa bahay yung I D.
Po?
Kailangan mo ba ang I D?
Hindi na pa po, hindi na po, hindi na po. Kilala naman kayo ng chairman nyo, di ba? Oo. Si chairman po mga ano yan, mag-distribute chairman. Ay, hindi po, Pichis! May dadaan, may paparada daw sa motor mo. Oo.
seventy-two na si tatay.
Ayun. Senior din po kayo? Ay, malapit na. <laughs>
seventeen years pa po.
Ah, wow. Ayan, no. Ayan. <laughs> Oo, tuwang-tuwa yung mga senior at uh, mayroong magandang balita.
Tumanggap ng Insure Gold si tatay, oh.
Lalakas pa kami.
Tay, ito po ipinangako ng ating mahal na Mayor Isko Moreno Domagoso, yung Insure Gold na ipinagkait sa atin nung panahon nung ah, nakaraang administrasyon.
Ah,
Ano pong masasabi niyo po ngayon? Hawak-hawak niyo na po ang Insure Gold.
ah, maraming maraming po salamat sa mga ating mahal na Yorme. Very, very good. At pagpalain kayo ni Lord, Yorme. Binibigyan niyo pa po kami ng kalakasan. At patuloy mo po kami sinusuportahan sa aming mga katandaan. Maraming maraming po salamat. Huwag po kayong magbabago, Yorme. I love you. I love you.
Last tanong, Tay. Anong mensahe niyo po sa ating mahal na Mayor Isko Moreno Domagoso?
Ah, wala po akong masasabi, Yorme, sa inyong kabutihan, sa inyong paglilinis sa ating lungsod. Maraming maraming po salamat at mahal niyo talaga ang taga Maynila.